What's up guys? We are back again dito sa aming YouTube channel. For today's video guys, since man nami og chula. <laughs> Singkot mingit ka diri sa taas. So, resume diri sa among trabaho.
Buang.
<laughs> Dinay ba ka? Oh. One round ra gud. Kuan kanang flex na ko sa inyo guys. Bali natin gibuhat diri yung mga awning windows nga tagduha ka panel. So, share na ko sa inyo atong pamaagi sa pagbutang og rubber ug unsay atong ginabuhat since naka forty-five na siya niya kana unsay tawag gani, kumbaga unsa pagdugtong, unsay atong ginagamit sa pag-joint sa mga rubber para buo gyud sa tan-awon. So natay gi gibuo na diri nga mga uh, perimeter sa kining awning window. So naka-L lang na siya no, kay para prepare ni siya sa pagbutang nato og rubber. Ana, then sa pikas is naa siya bracket. So like I said, pakita na ko sa inyo atong proseso guys. So mo dito na atong butangan na naka-frame na na siya. Then kana siya is mga fixed. Kanya seamless tuod ang atong gamiton or atong buhaton nga mga awning window. Sige da baby ko dam. So mo ni atong uh, itawag nga rubber kuan siya guys. Mo siya ang sa thirty-eight series nga rubber. Medyo dako siya no compare sa kana fifty series. fifty series nga casement or awning nga profile. So ato na siyang i-cut into forty-five. Dili na ko sure kung forty-five bigyan na siya no. Ah, uh, tumo ra na ko na siya. Basta naka-cut siya slant. Uy, baliktad. Dili ta magsugod. Dili di ka na itong unahon kini. Sayang sa butlon.
Kaban ka?
Patanaw lang.
Magkakakalit.
Patanaw ka ni. Anong magulubad man ko, magmotor man ko. Asa ko ano? So medyo dako or nagkulot-kulot mo siya guys, medyo hugot. Medyo kanang gahi siya tuslok. Pero okay ra madarag smile din. Dito dito. Ato na siyang i-cut into forty-five sa gihapon, dili na to siguro kung forty-five bigyan na siya. Ayan, lukot na. Then
Oh.
kita.
Sige.
Hmm. Then sa pikas na po dayon. Ato ang lang. Bali good. <laughs> Bali mo gud ganina day. Uh-huh. So make sure nga kanang close to forty-five degree ang inyong pagkaputol sa rubber para pagdugtong dito is nindot siya og ano. Oops.
Then dire dili lang nimo untupon og an ah untupon og putol. So at least mag-clearance ka di og one eight or one fourth. Siguro one eight ay ni balik ana. Then atong buhaton dire guys, di pahayag na to. Kita siya dili. Kana kanang dugto na bantayan ninyo na guys, medyo ngangag na siya no. So atong buhaton diya para di, di siya mag-smile is ato na siyang patuluan og kanang itong gamit dire is utso-utso ra ni. Ito naman ni bangag. Mm-hmm. So inana ra guys. So nakapilit na na siya. Dayon suwayan din nato na og dugtong. Asa to akong hagdan? Bagnaw da ba rin ano? Ay pa. Dayon idugtong na nato ni siya. Mali pa gyud. <laughs> Biding isa. Pusa lang pos kay mali.
Boy.
Dudugtong lang gamay maninig bangag di ay ay.
Sana all gamay bangag.
Medyo piot siya. Dotra na to gamay guys. <clears throat> Ayan. Dukdukin natin ng konti. Ayan. Then, barinahin. Habol eh. Bits. Ano bits na to? Katag mo na itong pan eh. Tanungin mo pag video, nag-spark mo ito.
Diyan ang spark.
Ano ito? Ito, ito, ito. Ay! Managot, ang dapat managot. Mga kawatan sa kaban ng bayan. Isa na ni mo silingan.
Hmm.
Picture ha?
Ikat, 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 ikat.
Buang.
So yan na guys, no? Ganito lang yung pamamaraan natin. Ipupush natin yung aluminum pababa, din yung direction ng ating barena is pa-slope. So, as you guys see, ayan, siradong sirado yan, especially here. So, sirado yan. So, uh, limbasan lang natin ng konti. Kikil. Ano kasi tawag sa pan? So, that's it. And then, yung rubber nga pala is lalagyan natin ng glue. Dito lang, dito lang. Video mo dito lang. So, kung titignan nyo po, ah, hindi po yan madikit, hindi po yan dumikit. <laughs> Kaya, lagyan natin ng pandikit para didikit na yan. Yan. Yung gamit natin pala is otso otso. And then this one, dito sa kabila. Ayan, nakabuka ka. So, bibirahin lang natin ng konti and then,
Bibirahin. Hihilain.
ay, yun na yun. Sensya na po. <laughs> Bisaya ini.
<laughs>
Mm. Hihilain daw. So, ito pa. Ito pa yung isa. So, ayan. Hindi po yan nakadikit.
Mana mana? Oh, di pwede.
Hindi pa. Lalagyan natin ng konting glue. Kita ba?
Put a little.
Ayan.
Sure.
So, man good English, Bisaya, Tagalog. So, that's it guys.
Put uh asa ba na?
So, ganyan lang po yung...
Small amount.
Yes! Grabe naman yun. <laughs> So, that's how we do it guys. Yung pag, uh, uh, pagdudugtong ng mga corner ng ating rubber para masiguro natin na silyado talaga yung, yung ating uh, perimeter frame for thirty-eight series na awning window. Ayan, bali dalawang panel po ito. Maglalagay pa tayo dito ng uh, crossbar or yung center frame ng ating thirty-eight series. So, sa mga bago lang dito sa aming channel, make sure to subscribe and then palike naman po nito ang aming video. Uh, para mag-boom sa gamay. Uh, mag-grow rather, not boom. <laughs> So again, make sure to subscribe YouTube, our YouTube channel.
Makasweldo.
So that's it for now. Bye-bye. Have a good day everyone. Dapat ikaw ito mag-closing remark lang.